Sina Mickey at Olive, eh biglang mag-ring ang kanilang telepono.
Oh.
Ayan na nga.
Oh, yun na nga, saktong-sakto.
<laughs> Wala pa tayong sinasabi, nag-ring na agad.
O sige, lapitan na natin silang lahat.
O, si Mickey muna.
Ah, ah, Nikki.
Okay, Mickey, um, Nikki, Nikki, have you received certain calls from uh, kanina pa?
Ah, Nikki.
Um, yes, I received calls for people who wanted to donate.
Mm-hmm. And uh, ano yung mga uh, binibigay nila or may sinasabi ba nila kung anong gusto nilang i-donate?
Um, usually yung mga like in-kind donations or cash.
Mm-hmm. Cash. Oh, meron din cash donations.
Mhm.
At uh, syempre, uh, very important kapag ganyan. Sinasabi ba nila kung ano yung in-kind donations na gusto nilang ibigay?
Ito, mostly rice, noodles, canned food.
Mm. Ah, okay. Oh, very good. So at least, di ba, tuloy-tuloy yung pagdating ng uh, tulong mula sa ating mga kababayan at uh, for the for the different um, regions, talagang mapapadala natin yan
Oo.
Oo.
sa iba't ibang rehiyon.
Gusto ko lang naka-emphasize dito, Miss Pia, na yung mga ido-donate nila, kunwari, ah, damit, tsinelas, kumot, banig, tuwalya, ah, brand new. Sana po, o yung ah, hindi sobrang luma at magagamit pa ng mga kapuso natin.
Mm-mm.
Ito yung bilin kanina ni Miss Ricky Katibog kasi syempre gusto natin magagamit kaagad-agad ng mga paghahatiran ng tulong.
That's right. At ayan, nakausap natin si Nikki, nagring agad ang kanyang telephone.
Mm.
<laughs> Pero lipat tayo um, kay Olive.
Ito si O- Olive.
Yes.
Olive.
Hi, Olive. Sino yung tumawag?
Sino yung tumawag?
Um, actually po, nag-ask lang po siya for update kasi natawagan na po siya kanina. And medyo nahirapan lang daw po sa signal. So nag-reach lang po siya, nag-reach out lang po siya ulit. Ayan.
Okay, so na, na, nakapag-abot uh, naman tayo ng impormasyon na kailangan nila.
Ah, ah yes po.
May mga kababayan siya sa probinsya?
Um, meron daw po. Kanina po nakausap na daw po siya. It's just that na- na-cut lang daw po. Um, doni- ah, rescue po to. Nagpapa-rescue po, nagpapa-help po.
Ah, nagpaparescue.
Opo, sila po. Um, five daw po sila sa family.
Okay.
Opo, lima po.
Okay. Sa saan ulit ito?
Ah, wala po siyang nabanggit na lugar pero opo, naputol na po yung ano.
Ah, kasi naputol na. Okay.
So niredial ko po kasi hindi na siya makontak ulit. Ayun.
Ah, okay. Nako, kapuso, sana makatawag ka ulit. Martin, yun yung nabanggit nila kanina, no? Um, yung, uh, ila, yung sa ating social media, pwede rin uh, mag-abot ng uh, kanilang mga panawagan.
Mhm. Panawagan dun sa comment section.
Yes, sa comment section.
Yeah.
At yung iba nga sinasabi nila, yung problema nila, paubos na yung uh, battery ng kanilang cellphone.
Mhm. Mhm. Yun ang isa sa mga kaya kailangan, kumbaga, kasi ito yung pinaka-urgent na situation natin.
Oo.
Kumbaga, pagkatapos nun, wala ka ng any forms of communication o hindi mo na mapapanood itong telethon natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So agad-agad po, lahat ng paraan doon, live streaming natin uh, on different social media platforms. I-post nyo na yung mga comment ninyo para matugunan kaagad-agad.
Mm-hmm. Oo. Kapag magpo-post po kayo, just in case po maubusan kayo ng battery, aside from yung number, lagay na natin yung location para maidiretso na, no?
Mhm. Mhm.
Para kompleto na yung impormasyon at kapag na-turn over sa mga kinaukulan, sa mga otoridad, mas madali silang mahahanap.
Yeah.